Uy!
Sino ka?
Uy, yung nakaitim! Yung nakaitim! Nakita mo yun? Uy, yun oh!
Hindi ako ma...
La, la, la.
Uy!
La. Ano ba yun? Makita mo yun, hindi?
Sino ka ba?
Tumatawa.
Ikaw ba ang may pakana nitong lahat?
Yun yung tumatawa, bro.
Parang kilala ko yung boses mo ah. Parang ikaw yung kalaban ko rati, Haring Ragnor ah.
La, Ragnor. Ano kaibigan?
Ano?
Siya yung prinsipe ng mga engkantong itim.
La, prinsipe.
Nandyan ba?
Ragnor yung pangalan niya.
Nandyan si Ragnor?
Ano tayo? Kasama namin si Ram pagpunta kami doon sa ano, yung kaibigan namin na yung kaibigan namin yung Duwende at saka kaibigan ni kaibigan Ram.
Ayan, hanapin natin si kaibigang Mangkiting.
Kasi pumunta kami doon sa kaibigan ni Ram yung Duwende.
Kaibigang Ram, saan ba, ano bang gagawin natin ngayon?
Pupuntahan natin yung labasan ng kaibigan nating Diwindi.
Anong gagawin? Ano, magpahumingi tayong tulong doon?
Hihingi tayo ng tulong ron kung saan ba talaga si Mangkiting nakalagay ngayon.
Malapit lang ba yan dito?
Parang malayo pa yon.
Lalakarin na lang natin.
Lalakarin lang natin yon.
Lemon. Alerto dyan sa likuran ha, baka may kalaban.
Ano bro? Sige, sige. Walang problema, oh.
Ha?
Hingi lang tayo ng tulong doon.
Nakahanda talaga. Yung ano yung itak niya nandyan. Ano?
Hindi to.
Yung sa'yo, Pilimon.
Dito yung sa akin.
So, maganda yan. May ano tayo, may sandata tayo para pag may lumitaw na kalaban.
Hingi tayo ng tulong doon kay...
Ano pala kaibigan Ram? Ano ba tayo? Hanapin natin si ano, si Mangkiting.
Hanapin natin si Mangkiting. Hihingi tayo ng tulong doon sa mga Diwindi.
Ano ba yun? Kasamahan ba may yun?
Mga kaibigan ko yung Diwindi na hihingi natin ng tulong.
Pero ano, lalapit na tayo, hindi? Malayo pa?
Malapit na tayo.
Malapit na tayo. Yan guys, ano, sinundan namin si ano, si kaibigan Ram kasi siya ang may alam doon sa ano, may kaibigan niya.
Puntahan daw namin yung mga kaibigan kasi ibang gubat na ito.
Ano, tingnan nyo guys.
So wala tayong masabi kaibigan kung saan
Padala namin yung ano, yung sisi ni Mangkiting. Kasi si Mangkiting, hinahanap na namin.
Yun daw yung malakas.
Dinala namin si kaibigang Ram at saka unang-unang pagpunta namin dito, si kaibigang Ram na pakilala ako ni Mangkiting. So saan yung kaibigan?
Malapit. Malapit na tayo sa lagusan.
Tawid ba tayo dito?
Tatawid tayo dito yung sapa na to.
Dito yung sapa.
Tawid pala tayo sa ilog.
Punta tayo dito, bro.
Hinahanap niya, no?
Magmasad-masad lang tayo, baka ano. Wala bang ano kaibigan dito, kaibigan? Yung ano, yung ano ba yun? Yung maghilabot sa atin dito?
Wala naman, pero mag-message-message lang kayo sa paligid. Baka sinusundan na tayo ng mga kalaban ngayon.
Ah, sige, sige, sige. Ah, sige, ako magmasad-masad dito.
Dahil papunta tayo sa lagusan ng mga duwende.
Ah, kaibigan Ram, pumunta si Bro Dokyo dito kasi na ano, napakilala sa sayo na pumunta dito yung kaibigan mo na Duwende para makilala siya dito. Pwede ba yung kaibigan Ram?
Pwede yun para meron tayong kasama humanap kang hahanapin natin si Mangkiting.
Sige.
Parang nandito na tayo sa
Malapit na ba? Saan ba yung kaharian ng kaibigan ng, ano nga bang pangalan ng kaibigan ng Duwende?
hihingi tayo ng tulong.
Hindi tayong tulong doon.
Sino ka na yung pangalan to, kaibigan?
Nandito na tayo. Ako po si Pinunong Ram at meron akong kasama rito si
Kaibigan Pilimon.
kaibigang Filimon at si kaibigang Dokyo.
Dokyo. Dokyo.
Gusto lang namin magtanong kung
Tatanggapin ba niyo si Dokyo?
Sige, kausapin mo para malaman natin.
Ikaw lang mag-usap, kaibigan Ram.
Sana nandito siya ngayon, no?
ito na yung labasan nila, yung malaking bato na to.
Ay ito?
Ito na yun.
Ah, ito mismo.
Oh, ito na.
Ah, nandito na pala tayo. Magandang gabi po.
Kaibigang, pwede pa kaming magtanong kung nasaan ngayon si Mangkiting?
Tinatanong ng kaibigan ko.
Parang wala si Haring Ibanos dito yung kaibigan ko ah.
Ha?
Ah, si Ibanos yung pangalan niya.
Ibanos yung pangalan ng haring kaibigan ko rito ng mga duwende.
Oo. Hari din pala, no?
O ano?
Lah,
Kaibigang Haring Ivanos, ikaw ba yan? Parang siya na nga. Pwede ba naming tanungin kung nasaan si Mangkiting ngayon?
saan bro?
Hindi niya matukoy kung
Hindi natin nakikita yung mayroong tinig.
nasaan si Mangkiting ngayon dahil isinirado raw yung daanan.
Ha?
Uy.
Paano ba natin mahanap yung labasan na isinirado na nila kaibigang Ivanos? Hindi pa siya sigurado, kaibigang Dokyo at kaibigang Pilimon.
Hindi niya alam pa sa ngayon.
Hindi niya alam na saan yung labasan papunta doon sa ilalim.
Sobrang lakas ng kapangyarihan ng may gawa nun. Hindi ni
Ano ba? Ipinasok siguro si Mangkiting dun sa ibang lagusan ng ibang elemento. Baka itinago nila.
mukhang
Siguro.
gaya, parang ganyan.
Hindi natin alam kung saan siya dinala.
So ganito na lang kaibigang Ram. Hingi tayo ng tulong sa kanya.
Para makikita natin.
Hingi tayo ng payo kung ano siguro yung mas maganda natin gawin para mahanap natin si kaibigang si Mangkiting. Sige, kausapin mo kaibigang Ram.
Usapin mo kaibigan Ram.
Ano, parang hingi tayo ng advice ba kung saan tayo pupunta ngayon, anong gagawin natin.
Kung saan tayo di natin makikita si ano si Bro Mangkiting.
Kaibigang Haring Ivanos, pwede ba kung magtanong kung saan ba kami dadaan ngayon para mahanap namin si Mangkiting? Parang itinuro niya kung saan.
Lah, malalim yung ano, yung tinig niya bro. Malalim bro.
Ganun talaga. Parang ano yata yung sinasabi niya sa may bandang Hilaga, dun sa may ano, paakyat sa bundok.
Taas. Lah, may gino. Ang layo nun.
Parang
May ano, may kahawig konti na yung boses niya may katulad konti sa kay kaibigang Ibatan ba. So medyo may naintindihan ako konti.
Ha?
Parang doon siyata sa Hilaga 'yon.
Ganun ba?
Haring Ivanos, totoo ba yun na doon kami dadaan sa Hilaga?
Totoo nga talaga.
Sige, so hindi lahat ng salita niya naintindihan ko. Yung may salita lang doon na
Ano, may salita pa hindi namin alam.
so, ano, papasukin natin yun ngayon.
Ano kaibigan Ram? Kaya natin papasukin?
Tatanungin muna natin si kaibigang Haring Ivanos kung
Ah, sige, sige, sige. Ah, yun. Ah, yun, yun. Tatanungin ni kaibigan Ram.
kaibigang Ivanos, pwede ba kaming pumunta doon sa sinasabi mong daanan na pupuntahan namin?
Anong sabi niya, bro?
Papayag raw siya.
Ha?
Pwede daw, pwede daw.
Pwede raw tayo pupunta doon.
Pwede na. Ah, sige, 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 sige.
So, sana mahanap talaga natin si Mang Kiting dahil naku,
Parang may narinig akong boses ng mga kalaban rito ah.
Ha?
may kalaban sa
Haring Ivanos, magtago ka na Haring Ivanos dahil parang merong pumupunta rito na mga kalaban. Kaya tayo na kaibigan, magmadali tayo rito baka
Asan? May kalaban, bro.
pasukin nila yung
Dito tayo dadaan, bro.
lagusan ng mga kaibigan kong Duwende. Parang hindi pa tayo malayo sa mga kaibigan kong Duwende, parang meron ng sumasabaybay sa atin.
Nagparamdam. Nagparamdam sa atin.
Parang merong sumasabaybay talaga sa atin dito ah. Mag-ingat kayo mga kaibigan.
Sige. Saan ka yun si ano? Kaibigan mo, kaibigan Ram.
Sana naman kaibigang Mangkiting, mahanap ka na namin ngayon.
Yung kaibigan mo si ano, si Mang Kiting, hindi natin makikita. Sana makikita natin yun.
Sana naman. Maghiwa-hiwalay tayo siguro.
Na, ano yun?
Parang
Na!
Maganda kayo, may kalaban.
merong engkantong itim dito.
Parang mayroong kalaban. Kaibigan. Ano ba yun?
Kalaban, may kalaban sa malapit.
Ayun, ayun, ayun. Tumatakbo.
Ha?
Tumatakbo. Pero bigla siyang nawala.
Na.
Alerto ha, alerto ha.
Ano ba, kaibigan? Ano ba yung ano, yung iba yung ano, yung maitim na tao? Ano ba yun?
Mga engkanto yun. Engkantong itim.
Ay, katong itim. Lah. Di man ano ba yun? Hindi man natin makilala yun. Yung ano, yung sinong pangalan niya.
Hindi natin malaman kung sinong mga pangalan nila dahil mga kalaban na yan.
Ano ba yun? Lah.
Hindi na natin yan mga kasamahan.
Bro, mag-ingat ka, bro.
Kalaban natin yung ano.
Yun.
Ano yun? Ano yun, bro?
Ah, kaibigang Mangkiting, ikaw ba yan?
Mangkiting, ikaw ba yan, Mangkiting?
Magsalita ka naman kung ikaw yan.
Mangkiting, ikaw ba yan?
Ting!
Ayan mga, ako po si Ram.
Kiting!
Tinutulungan ko yung mga kaibigan niya na hanapin natin si Mangkiting.
Dito, kay Mangkiting.
Ano, kaibigan Ram, pumunta kami dito, naghanap kami para makita ka. Para makita namin si Mang Kiting.
Ito, dito ha, may kalab. Iwan ko kung si Mangkiting to o kalaban.
Parang tumatakbo.
Tingnan mo.
Parang hindi yata yan si Mangkiting ah.
Hindi si Mangkiting to, hindi sumasagot eh.
Hindi sumasagot si kaibigang Mangkiting. Madali lang yon sumasagot si Mangkiting.
Sige. May pira ako para ilagay sa kanya. Yung pira ko ito.
Kawawa mo naman, kaibigang Mangkiting, at ikaw pa ang yung nadali nila. Sana ako na lang yon.
Huwag.
Dahil ako naman may kapakanan nitong lahat.
Hindi. Yung ano, kaibigan. Kasi, iba mo yung ano, wala kaming kasama kung nagpunta kami dito. Para ganun din.
Naawa na talaga ako kay Mangkiting dahil ako ang dahilan kung bakit siya hinuli ng mga kaaway ko. Mabuti na lang at naiwan yung kamera ni Mangkiting. Maghiwalay tayo, kaibigang Pilimon.
Sige. Ako dito at saka doon ka.
Doon ka sa bandaron siguro.
Handa yung mga itak nyo.
Doon ka siguro sa bandaron, kaibigang Pilimon.
Sige, sige, sige.
Dito ako. Para madali nating mahanap yung lagusan.
Sige.
Hindi, hindi, hindi. Huwag kayo lumayo. Kaibigan Ram, dito lang tayo. Nandito oh, nandito oh.
Saan?
Ihanda yung mga itak nyo.
Oo nga talaga. Sobrang lakas niya dahil yung kaibigan.
Ikaw ba yan?
Kaibigan ko yung...
Kaibigan mangkiting!
Ha?
Bro!
Kaibigan mo...
Dito tayo, dito tayo. Nandito sa paligid eh.
Ha?
Dito sa paligid.
Bro!
Kaibigan Mangkiting, ikaw ba yan? Ako to si Ram. Bakit hindi ka sumasagot? Magkaibigan naman tayo ah. Parang merong...
Hindi sumasagot. Hindi siya sumasagot. Kaibigan Ram.
Parang may tao ron.
Saan ba na?
Sa likuran mo.
Ha?
Oh, ingat ka dyan.
Yan o na... Muntik na siyang na tamaan. Parang... Ano bang klase yung
Yung nakita namin.
engkanto na yung nakita nyo doon?
Ang sabi niya, kaibigan Ram, ano daw siya sa ano yung baboy ramo. Pero hindi kami nag ano sa kanya kasi yung ano mayroong mga baboy ramo para makikita niya yung gabi to.
Ito na talaga yung sinasabi ko. Ayun, pana!
Ah!
Ano ba yun?
Parang doon galing oh.
Saan?
Sa itaas. Ito oh, pana oh.
Uy!
Yan ba yung pana na umatake sa inyo nung
Oo.
Pinupuntirya tayo. Nandun sa ibabaw.
Ha?
parang masyado na silang galit sa atin ngayon.
Oh! Nandun sa ibabaw.
Ha?
Puntahan natin, puntahan.
Sige, sige.
Sige. Ito ako sa...
Parang pinaglaruan mo kami, kaibigang Mangkiting ah. Hindi ka naman ganyan dati.
Ang tanong kung sumisiting ba talaga yan?
Parang sinabihan ako ng gabay ko, parang hindi siya talaga si Mangkiting. Parang meron nang sumanib sa kanya.
Limon, ingat ka. Ingat ka doon ha. Ingat ka, alerto ha.
So, ayan ayan, merong kalaban dito.
Uy!
Sino ka?
Ano yan, bro?
Uy, yung nakaitim!
La.
Yung nakaitim!
Ram. Tama ka. La.
Nakita mo yun? Uy, yun!
Hindi ako
La, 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 la.
Uy!
La.
No!
Ano ba yun? Si Mangkiting ba yun? Hindi.
Parang hindi.
Ha? Hindi.
Sundan natin!
Ha? Tumakbo.
Ako talaga yung...
Ano ko ha? Nandito siya sa paligid, yung nakaitim na may dalang pana.
Parang kami talaga ni Mangkiting yung tinutugisin nila ngayon.
Ano kaibigan?
Tapos na lang nakuha si Mangkiting. Parang ako na ngayon yung
Kalaban nila.
hahanapin na nila.
La!
Sino ka ba?
Tumatawa.
Ikaw ba ang may pakana nitong lahat?
Yan yung tumatawa, bro.
Parang kilala ko yung boses mo ah. Parang ikaw yung kalaban ko rati, Haring Ragnor ah.
La, Ragnor. Ano kaibigan?
Ano?
Siya yung prinsipe ng mga engkantong itim.
La, prinsipe.
Nandyan ba?
Ragnor yung pangalan niya.
Nandyan si Ragnor? Nandyan si Ragnor, prinsipe ng mga isang itim.
Anong ginawa mo, Mangkiting? Sa kaibigan ko?
Lola, kaibigan.
Lala, nandun.
Ingat ka dyan, kaibigan.
Alerto, alerto. Uy, uy.
Meron.
Ang klaseng tao yan.
Ikaw nga talaga yan, Haring Ragnor. Pinatay nyo na nga yung pamilya ko, pati kaibigan ko, papatayin nyo rin. Mga wala na talaga kayong awa.
Uy, la. Bakit pala, kaibigan, ano, kaibigan Ram, di pinatay ba yung, ano, yung, ano mo? Kasamahan mo doon sa bahay mo?
Si Haring Ragnor yung pumatay ng mga pamilya ko noon.
La.
Kaya ngayon, yung kaibigan ko naman na si Mangkiting, kinuha na rin.
Kinuha naman nila. Ragnor.
Bigla pa siyang nawala.
La. Bakit kayo wala dito? Dito itong, la, may nawaki bro. Ay, kaibigan.
Ito yung daan niya, oh.
La. La. Ano, kaibigan?